Isang mabilisang kanaan, sabi nila, napakahusay daw ng kiwit. Subukan natin. Ito ang kiwit, ito ang kawil ko. Lalagay tayo, 14 na piraso lang. Wala, wala. Another monster. Isang mabilisang kanaan ito. Sabi nila, napakahusay daw na pamain ng kiwit. Naniniwala ako doon. Pero bago ko paniwalaan, subukan natin. Ito ang kiwit. Ito ang kawil ko. Lalagay tayo, 14 na piraso lang. At yung spot ko, napakabisang spot niya, nasa baba. Puntahan natin. Sa spot na yan, marami na ako nahuli. Wala tayong mahuli malaki dyan. Dahil yan, halos naubos ko na. Pero kung talagang effective ang kiwit, meron lalabas dyan. May kakagat pa rin dyan. Ang kiwit na pain ko, 2 piraso lang. Pinagpuputol ko ng tig-isang pulgada. Napakalansa kasi nito eh. So hahagisan natin dito. Lagay tayo dito mga 4. Tapos nasa taas, lalagay din tayo. 7. Welcome to my office. Alas 8 na. Tanghali na. Ang pamamandaw natin. Dumaan pa ako doon sa aking mini farm. Nalpasan ko muna mga kambing, mga baboy. At diretso tayo sa pamamandaw. Meron na tayong body cam holder. Mamaya pag may huli. At ganito napakalakas ang amihan. Ito yung hinihintay kong panahon dahil naglalabasan talaga ang malalaki. 4 na kawil, 8 kawil sa magkabila. Wala. Parang wala rin.
Parang wala rin. Wala. Wala. Walang pain. Wala rin pain. Wala. Walang huli. Monster. Another monster. Tignan natin sa kabila. Ito natin ito. Tayo. Tayo. Dito tayo sa kabila. Ito ang thrill ng solo hunting.
Paro. 5 kilos. Safe dahil ang sapit niya nasa loob ng buhay. Okay. Unang kawil dito sa side na ito. Tingnan natin sa net. Sana may nagpalag pa. Huling kawil. Oh, huli ka ba? Where are you? Sa pabo. Wala. Sabi ka rin ako para sumabit. Sabit, huli yata ito. Sa 12 kawil, isa lang may huli para sa ating short igat hunting trip. Wala. Hindi na basta. Uy. Hindi na sayang, sayang ating hindi. Oops.
Okay, sana matuwa ang pagbibigyan natin ito. Special request kasi ito eh. Lumusong tayo kahapon, may tumawag, may bisitang parating. Eh, gusto daw nila ng igat. So, ito. Sana pwede na ito sa inyo. 2 kilo mahigit, siguro kulang-kulang 3. Salamat sa panonood.